From the capital city of Canada, Ottawa!
Welcome to Ottawa, the capital city.
What's up mga Kachinoys, and welcome back to my channel. Today is Sunday. I am very excited dahil we are very excited dahil pupunta kami sa Ottawa. Ayan, so first time ni Noy. And it's already 6:20 and 5 hours, 15 minutes ang biyahe. So medyo inumaga na rin kami, hindi masyado nakatulog. But then, the most important thing is that matutuloy na kami and andito na. So, pinrepare ko na yung mga gamit. Ayan, pinasok ko na. Andyan yung mga damit ko. Of course, yung mga camera, laptop, kasi magta-transfer ng files for my vlogs. And then, ito yung baon namin. Ayan. So, buksan natin yung sasakyan. Mag-slippers lang ako kapag biyahe para medyo comfortable. Ayan. Nagdala ako ng adobo at saka nagluto ako ng adobo kahapon and then yung rice cooker and then yung mga snacks namin. Ayan. So, nandito na siya sa trunk. And of course, nagbaon na ako ng isang shoes. Ayan. So, dito na, hinihintay na lang natin yung aking yaya na parang model. Nag-aayos pa siya doon. Andiyan na yung yaya ko na model. Dala-dala yung kanyang 1960s na bag. Siyempre, kung star ako, itong pinaka-star of the show.
When it's long drive, it is always best to travel early in the morning. Bukod sa iwas traffic, eh mas maaga kayong makakarating on your destination at mas marami kayong magagawa. Mas maaga, mas maraming gala. Medyo extra challenge nga lang sa amin ni Beshi Noy ang matulog at gumising ng maaga. But today ay achieved namin dapat because we are both excited and looking forward on this Ottawa trip.
Hello guys! So, huminto kami dito sa ang tawag ay mga on-route. So, magpapagas ka, of course, magsi-CR, kakain, ayan. It is a few kilometers away from Kingston, ayan. So, magsi-CR muna tayo and then magre-refresh.
The travel time from Brantford to Ottawa is 5 hours and 15 minutes. But including your stops, kagaya namin na umiidlip ng konti dahil talaga namang nakakaantok sa haba ng biyahe, ay aabutin ng 7 hours ang inyong trip to your destination.
Hi guys! Welcome to Ottawa. Nandito na kami after 7 hours. It's a long drive, nakakapagod. Gusto ko muna matulog.
Nandito na kami. It's almost 2 o'clock now. Ibababa muna namin yung mga gamit namin. Medyo marami to. Akala mo meron kaming shooting dito for one week. So let's go! O, tinan yung bag niya. Pakita mo yung bag mo. <laughs> 1960s yan. O, diba? Souvenir.
Welcome to my room. So this is our room.
Ayan, finally, nandito na kami. Pinapili kami kung anong floor. So, iniisip ko second floor. Sabi ko, where it is quiet. Sabi niya ganon, it's quiet now kasi guys. It's already Sunday, so it's a long weekend, no? Nakapag-out na, nakapag-check out na yung mga tao, like today especially, and then a lot of them are going back on their respective places or provinces or towns, whatever. So tomorrow is a holiday kasi it's our Labor Day here in Canada. Ayan. Dito lang ako nakapag-book kasi as an employee discount. Imagine it's only $55 kasi employee discount for Hilton. Ayan. So isa sa mga ano namin, benefits when you are an employee. So internationally, merong employee discount. Ayan, magre-relax muna kami ng konti. We are starving at yun, gutom na, kakain kami. <laughs> Hello guys. Wala niyo kung anong ginagawa ko. Magsasaing tayo! Yay! <laughs> So nagbaon ako ng rice cooker. Hindi lang ako gumagawa nito. Actually, maraming Filipino, especially family. Alam mo naman tayo, di ba? Boy Scout, Girl Scout, parati tayo dapat handa. So, nagdala rin ako ng konting bigas, good for 2 saing, ganyan. Alam mo naman sa atin, rice is life, di ba? Only rice. Although kami ni Noy, hindi na kami pwedeng, ano, very minimal rice na lang kami kasi matataas yung sugar namin. Mabuti na may baon tayo. And of course, we have adobo. <laughs> Ito yung adobo na niluto ko kagabi. Ayan. It is very important na may mga dala kang pagkain, di ba? Actually, kanina nga nung nandun kami sa, ano, nag-stop over kami sa on route, ang daming may mga dala rin ng, alam mo yun, ng kanya-kanya nilang home-cooked meals at dun sila kumakain, ganyan, nagkakapilan yung iba. Ayan, so hintayin natin maluto at magla-lunch muna tayo at magpapahinga kami. Okay, and then papasyal na tayo. See you later!
Naku guys, ito na ang nakakalokang video recording na nagawa ko. Nang accidentally ay napindot ko ang slow motion mode, meaning wala siyang sound at ang speed lang ng video sa editing ang pwede kong ma-adjust but not the sound. Kaya naman, extra challenge ang voice over on this vlog. Here is the Confederation Building. Ang building na ito ang gustong-gusto ko sanang mapasok dahil sa mga nakakatakot na kwento dito na galing mismo sa mga security guard na nakakwentuhan ko on my first visit here in 2021. Unfortunately ay sarado ito ng Sundays and holidays. Ang sinasabi ko lang naman dito ay talaga namang nakakabilib at nakakamangha ang mga structures at pagkakagawa ng mga buildings noong unang panahon na talaga namang pinag-isipan ng mabuti ang mga disenyo. Dito naman guys, kahabaan ng Wellington Street downtown ay matatagpuan nyo na ang mga historical buildings, Byward Market, Rideau CN Mall, and most especially ang iba't ibang tourist attractions, tours, and package ay nandito na mismo. And here is a glimpse of the famous and century-old Fairmont Chateau Laurier Hotel that was established in 1912. And did you know guys that Ottawa is known for its ghost walk because of the capital city's rich history and old structures? At isa na ang hotel na ito na nag-o-offer ng haunted walk that is called Secrets of the Chateau Laurier Ghost Tour, where you can hear creepy stories about the hotel's paranormal activities na ayon mismo yan sa mga kwento ng empleyado and ng mga guests na nagstay dito. Kita nyo naman guys, ang ganda ng building na yan na para lang nasa castle ni Cinderella o para lang backdrop ng studio. Too good to be true, ika nga.
And today guys ay ipapa-experience ko kay Beshinoy itong Amphibus called Lady Dive, kung saan ang bus na ito ay maglalayag in both land and water. Pero grabe nang itinaas ng presyo nito at talagang naloka kami from $38 noon per head ay naging $59 na ito this year. Plus 13% tax pa yan ha. Anyways, it's worth the experience and the tour will last for an hour and 15 minutes din. With matching tour guide pa yan ha. By the way, ang tour guide pala namin is bilingual that speaks both English and French. Sayang nga lang at hindi nyo maririnig ang mga sinasabi niya na kwelang-kwela. Talaga namang nakakabilib ang aming tour guide in knowing and memorizing all the important landmarks and history of each buildings na dinaraanan namin. Talaga namang knowledge power ang husay. But seriously, the tour was really informative and fun. Naku guys, heto na at raratsada na ang bus namin sa kalaliman ng tubig. In 1, 2, 3, here we go! Yay! <laughs> Okay guys, eto naman at dadaong na ang bus namin sa kalupaan. In 1, 2, 3, set, go! Yay! <laughs> O ayan, kita nyo rin naman guys ang mga taong nakaabang sa gilid at manghang-mangha sa pagbabalik ng bus sa lupa at lahat ay nakatutok ang camera ng cellphone. Iba rin. And guys, just a little trivia and fun fact. Alam nyo ba na ang kalahati ng ilog na ito or ng Rideau Canal is already a part of Quebec province? And as you can see, paglampas ng bahaging ito ay meron ng karatula ng Ontario province. Nakakatuwa, hindi ba? And guys, please meet Wendy, ang aming tour guide na napaka-entertaining at kwelang-kwela sa kanyang storytelling at trivias.
Going back na kami sa hotel and then dumaan na lang kami rito sa KFC. And sa kagustuhan namin mag-rice, syempre walang rice sa mga KFC dito or any other fast food restaurants, no? Since may kanin kami, tinake out na lang namin, ayan. And then yung counter staff is Filipina rin, ayan.
And there you have it mga kachinoys. At abangan next week ang second part ng ating Ottawa trip. If you're not subscribed yet to my channel, please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell for my latest videos. This has been The Red Chinoy saying thank you and God bless everyone. Paalam!